Yes, good morning po. Welcome back to my YouTube channel. Hanap po tayo ng ano rito. Saging na saba. Di tayo makadaan na sa dati nating daanan kaya umikot tayo. Layo pong dinaanan natin. Umikot tayo doon, no? Layo. Kasi nga yung tubo, tumba na. Kaya ang aming daanan, wala na. Pwede ka kung wala kang dala. Pero pag may dala ka, mahirap. Kaya umikot ako. Ano nyo po, tumba sa mga daanan yung tubo ni Kanguso. Kaya mga sitaw sa loob dyan, kailangan check din. Yung mga sitaw kasi dito eh. Tingnan natin. Kung may makuha tayo ditong saba. Isang latonda na po nakuha natin. Ayan po yung daanan, no? Sarado na yan. Saba na lang kunin natin. Tingnan natin kung may makuha tayo rito. Ayun, isa. Sigurado na yan. Nakakuha na tayo isang buhig na latundan. Ayan, saba naman. Doon kaya parang mayroon doon. Punta natin mamaya doon. Mga puso na saging dito. Wala na, nabayaan lang. Isa lang. Parang wala nang kumukuha rito. Ito, pwede kaya ito? Alanganin pa, no? Di ba? Ayun, kung alanganin din. Dikit-dikit sila, oh. Yun, pwede kaya yun? Ayun. Tsaka ito. Parang mga alanganin eh. Pero pwede na siguro yan. Ayun, yun talaga. Yun ang pwede. Tingnan natin. Alanganin din yan. Ito talagang pwede. Let me check. Ayun, oh. Ba, mukhang alanganin din. Parang wala. Mahina yata ngayon. Ilang linggo ako na nakababa rito. Dalawa siguro. Or more. Ay, pasukin natin dito sa loob. Mula kasi kahapon, dalawang beses. Mga tinawan pa natin. Ayun. Pwedeng pwede pala yung isa na yun, no? Sa malayo. Lapitan natin. Ang tinatali ni Brad dito yung. Kasi lumalabas nga yung kakambings nila eh. Ay, sira na pala ito. Sira na yung gate ng kakambings. Kakambings nila naging ano, kakambangs. Kasi maliliit. Hindi lumalaki. Hindi maganda siguro mag-alaga ng kambing dito. Dapat alaga rito buaya. Pero walang pumapasok. Ayun, sigurado yung isa na yun. Oh. Parang mayroon din doon. So mga natin para na makita niyo mga kaibigan.
Yun, pwedeng pwede yan, di ba? Yan, mamaya yan, tirahin natin yan. Mamaya na yan, hanap pa tayo. Ito, parang alanganin. Yun, parang alanganin. Hanap tayo. Yun doon, tinanatik, may bunga yun doon. Masukal eh. Masukal ang paligid. Uy. Yan, one zero. Isa lang. Isa lang makuha natin dito sa kakambings. <clears throat> Yung mga kakambings, basa pa yung hamog kaya hindi sila makalabas. Uy! Ay! Puga, basa pala dito. Putiks. Maputik dito. Ayun. Daanan, saan kaya? Ito, palayan to dati dito. Ayun. nineteen eighty-six. eighty-six ba yun? Oo nga, eighty-six. nineteen eighty-six po akong gumagawa rito. Ako nagtanim ng palayan dito. Ito, one, two, three, four, five. Limang pilapil. nineteen eighty-six po yun. Oops. So from nineteen eighty-six to nineteen twenty-two. Ay, nineteen twenty-two, sorry. nineteen twenty-six to... Ay, nineteen eighty-six. Ano ba yan? Mula nineteen eighty-six to twenty twenty-two. Ayan po, bumalik po tayo rito. Pero parang hindi na pwede taniman ito. Diba? Sayang, no? Sayang. Wala. Saka mga nyog na to, hindi naakyat. Tingnan niyo po. May mga nyog, ang daming bunga. Sayang. Hindi kasi nalagaan. Wala siyang pagdaanan umakyat ba. Saka itong saging na namatay, bakit kaya? Ayan, I'll be back po. I'll be back. O, didiretso na lang. Yaman, wag na akong oh, mahirap daanan dito. Sige po, I'll be back na lang po. Yes, welcome back po. Ayan, kunin natin saging doon. No? Saan ba yun? Hindi ko makita. Ayan. Kunin natin yan. Yung sa taas na yun. Ah. What's this?
Wow. Sorry. Magaling ako tumaga. May daga, patay. Pero hindi pa. Uy, doon? Oh, hindi tinamaan. Layo ah. Yun na po. Ah, tumba na natin. Kunin na natin yan. Yun oh. Wow. Yun oh. Yan. Wala tayong handle ngayon eh. Isa lang. Isa lang. Tulong. Talas, di ba? Kung sadyang malakas lang ako. Isa lang. Hanap pa yung isa, pinggain natin ito. Okay. Bigat to. Bigat. Kaya, kaya. Bigat. Yes. Bigat. Hanap pa tayo ng isa. Yes. Uy. Up. Ayan po, ayos na yun. Hanap pa tayo ng isa. Pipinggain po natin. Mabigat eh. Hanap pa ako ng isa rito. Bigat pala. Ayan. Patong ko muna yung cellphone ko dyan. Walang handle eh. Bigat pala. Pwes na tayo. Hanap ko ng isa rito kahit maliit lang.
Para pambalance sa pingga ko ba? Hirap bitpas, ano yun, dalhin yun. Tapos dala pa ako ng kahoy. Ko alam ko alin dito eh. Kasi may tatlo rito pagpilian ko eh. Kasi parang alanganin yan oh. O yun kaya. Hindi na ginalinisan dito yun. Ayun. O ito. Wala tayong mapili. Parang alanganin lahat eh. Ano pa yan oh. Parang alanganin yan, di ba? O ayun doon. Puro alanganin eh. Wala akong madaanan. Try ko dito, hakbang ako rito. Pira sabit ng paa. Yes. Yung ito rin, alanganin din. Ayan oh. Pero wala nang dahon eh. Putol. Pero manipis. Sana po ng kahoy. Pinggain ko po yan. Yan, alanganin din yan. Ito. Alanganin din. Let me check nga. Ayan oh. Langanin din yan. Ito na lang siguro. Wala nang choice eh. Yan na lang. Tingnan natin. Pwede na yan. Uy. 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 Ah. Ayan po. Yes. Ayan o. Grabe yan o. Partida pa yan. Kabilang kamay may cellphone. Kabilang kamay wala. Bang tayo ulit rito. <clears throat> Oh, ang gulo ng kamera ko, no? Yan po, kunin natin to. Ayan. Yan. Parang pwede, mukhang pwede na rin. Yan, di ba? Pwede na, di ba? Oh. Ayan, oh. Gulang na rin pala. Ayan. Ang hirap po nito, daanan natin. Unbelievable.
Ayun po, I'll be back po. Hanap ako ng ano, pingga. Talian ko yung paspasanin. I'll be back. Yes, welcome back. Uwi na po tayo. Ayun po dala natin, dalawa. Oh. Believable. Tingnan natin kung anong gawin natin dito. Right. I'll be back po. Tingnan natin kung kaya natin pasanin ito. Dalawang saging. Dalawang buwig. Ang akin. Labas pa. Malayo po ang daanan natin. Mahirap. Iikot tayo. Yung isang tali natin naputol pa. Let's check. Right. Rock and roll. Tingnan natin nga kung kaya natin ito pasanin. Ay, mabigat pala ah. Ah, mabigat ah. Parating ko sa bahay nito. Ah, sakit sa balikat. Ayan po. Dalawa po yan. Ito isa. Ito isa. Ah, mukhang hindi ko makarating sa bahay. Ah. <laughs> Believable. Up. Malayo po daanan natin. Let's rock and roll! Sana wag mapapatid ang tali ko. Ano na po ng saging yan eh. Ayan. Malayo po ang daanan natin eh. Oops. Tingnan niyo po. Oops. Go home. Oops. Ito yung itak ko, di ba? Ito saging natin. Dalawa yan. Masakit yung balikat ko. Dapat ito, may dala pala akong ano. Yung sapin ba? Iikot po tayo. Layo. Wow, wow. Mahirap ang daanan. Wow. Yan ang daanan dati. Shortcut yan. Oh. Kaso lang tubo. Natumba na. Ayun po. I'll be back na lang po. Nahihirapan ako. Eh. Kasi iikot ako ngayon eh, sa tubuhan. Grabe. Uy, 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 uy. Ay. Putik. Iniwan ko po tsinelas ko kaya nakaapak lang po ako. Ayan. Ano po, mula kasi kahapon kaya may tubig dito. Yung mga sitaw ni brother. O si Elmo, hindi niya naayos. Layo pa ikutan ko. Yun po ang mga kakambing sila lumabas na. Na maliit ang ganda nang lumaki. Wala na. Hindi na lumaki. Bantam na. Mahilig sila sa bantam eh. Tingnan mo. Manok nila bantam. Mga apo nila bantam. Pati kambing nila bantam din. <laughs> Unbelievable. So yan po. Hanggang dito lang po. Thanks for watching. Right. Mabuhay. Yahoo!